Ngayong umaga ay nagpunta nga ho pala din yung aking kapatid at binaklas na nga ho pala ang kanyang bahay. Kukuhanin niya nga ho pala ang pwede pang gamitin katulad ho ng kahoy, yero at iba pa. Hindi na nga ho pala dito yung nakatira at doon na ho sa puting buhangin. At doon na nga ho pala sila nagpagawa ng bahay. Ari nga ho pala yung bahay ng nanay ko, kinuha na rin ho yung yero para ho may pambubong sa ginawang bahay ng aking kapatid. Nagpunta nga ho pala ako din sa lupa ng mga inay at mangunguha nga pala ako ng talong na may ulam. Dini nga ho pala sa parteng are, dini nga ho pala kami magpapagawa ng bahay. Yan nga ho pala ang binigay sa akin ng nanay ko na kaparte sa kanyang lupa. Tapos pinasimulan ko na nga ho palang linisin are para mamaya ho, pag may oras ay magpapagawa na rin ho kami dini ng bahay kahit ho barong-barong lang. Ang ipagpapagawa ko nga ho pala dini ng bahay, yung babaklasin pa ho do sa aking bahay katulad ho ng kahoy at yero. Mga bandang hapon naman ho, eh dahil wala ho kaming may ulam, ay di ari ho, nanguha ko ng talong dini sa talungan ng aking ina.
Nang makapanguha na nga ho pala ako din ng talong, ay di ari nga ho pala at pinirito ko na. Nagpainit lang ako dyan ng kawali. Lagyan ko lang ho din yan ng kaunting asin para naman ho may lasa.
Hindi nga ho pala yan kawali, taklob nga ho pala ng kaldero. Pagkatapos ko nga ho pala magprito ng talong ay sinunod ko naman aring itlog. Ari nga ho palang ginatan laing ay bigay pa ho ng aking kapitbahay. Tapos aring dalawang sapsap ay bigay naman ho ng aking kapatid. Dito na nga ho pala kami kakain sa dahon ng saging at masarap naman hong kumain din eh. Ari nga ho pala yung aking niluto, itlog at saka ho aring talong. Tapos ari namang humunggo ay bigay pa rin ho ng aking kapatid. Tara, kain tayo. Kasarap naman hong kumain din at kasalo ko yung aking mga anak. At hindi naman ho namimihikan sa ulam at nakain ho din naman ng talong. Tsaka ho aring sapsap. Tapos ay minsan ko lang ho pala rin makasabay at ako nga ho pala ay nasa Laguna. Doon ho ako nagtatrabaho. Minsan na nga lang din ho pala ako din makauwi sa amin kasi nga ho minsan kulang ho sa budget dahil eh, mga napasok ko eh kulang na kulang ho yung sinasahod ko. Kaya nga ho minsan lang ako makauwi din eh. At natutuwa naman ho ako din sa aking mga anak kahit naman ho ituyo eh nag-uulam din. Hanggang dito na lang ho yung aking video. Salamat sa inyong panonood. Bye!